Ayan guys, mapanibagong adventure tayo. Kaya alanganin na yung guma. Makikisama muna ako dun sa pinsan ko. Sirain isa kong makina. Hindi magagamit. Pati pana, wala nang guma. Itong pana na lang ni Kasyoko yung hiramin ko. Oh. Sabagay, pareho man kulay pula. <laughs> Nakuldas. Oras, alas kwatro. Sakto madating tayo sa spot, gabi na. Madive na lang. Malinaw ang tubig dito. At ito, manitis. Ayun, sa pool. Malayo ang pinuntahan namin. Spot ito ng mga pinsan ko. At ito, manitis pa. Ayun, sa pool. Maganda ang panimula. Dalawang manitis agad. Hanap ulit tayo. At ito, may manitis pa. Ngayon pa lang ako nakasisid sa spot na ito. Yari ka. Ayun, sa pool. Sabi ng mga pinsan ko, lagi raw nila ito pinupuntahan. Magandang klase raw talaga isda dito. Kaya lang malayo. Surahan. Nakasilong sa bato. Ayun, sa pool. Yung isang klase ito ng surahan. Masarap din itong ihawin. Dandahan lang tayo ng langoy para walang malipasan. Hoy, kulambutan! At good size na. Yari ka. Parang mailap. Ayun, sa pool. Estimate ko nito ma two point five o two point six. Thank you Lord. Kwartang linaw na ito. Sana may kulambutan pa. Oops! Pugita! Parang malaki ito.
Malaki nga. Malaki na yung pandikit sa galamay. Ay salamat at nakaswerte. Pakiliti ko dun sa kasama ko. Maganda ang pugita at hindi na bago ng presyo. two hundred ten pa rin ang kilo. Palabas agad. Maganda at hindi na nagpahirap pagkiliti. Wow, laki! Thank you ulit Lord at nakaswerte yung pugita. Dagdag pandurudugtong na ito. Nakatakas pa. Buti at dandahan lang ng langoy. Pasuot na. Delikadong hindi makuha. Kapag malalim ang butas, hindi ito makukuha. Ay, mababaw. Mabuti at hindi napatapat doon sa malalim. Kaya lang hindi mahila palabas. Nakakapit ang mga galamay. Maganda ang ispat na ito. May sampol na pugita. Nahirapan na yung mga pinsan ko. Hindi na matanggal. Yung mga dulo ng galamay nakasuot sa maliliit na butas. Kaya hirap mahila. Ayun! Nakuha din. Kwartang linaw na. Hindi ito mababa sa tatlong kilo sa estimate ko. Matibay ang pana ng pinsan ko. Tatlo ang talim. Ayun, patay agad. Sana may mga kasama pa ito. Dandahan lang tayo para makita yung mga nasa butas. At ito, manala or tabugok kung tawagin dito. Ayun, sapol. Hindi na ito nalaki. Ang pinakamalaking nakuha ko nito, uno tres. Mas masarap naman ito doon sa pugita. Malinaw talaga ang tubig sa parting malayo. Dalawang oras kami nagbiyahe bago makarating dito sa spot. Solid.
Ayun, sapol. Pag ganitong kulay na solid, budlawan kung tawagin dito. Sana makakita tayo ng kupapa. Mas mahal kasi ang kupapa. Hoy, balatan. Kaya lang parang maliit pa. Alanganin pa ito. Hindi ko muna kukunin. Isuot ko muna sa butas para hindi makita ng kasama ko. Kulambutan naman sana. Hoy, maraming isda. Ito ang isda na kung tawagin dito patuna or iito. Sobrang sarap nito kapag ginagataan. At sobrang sarap rin makatinik. Solid. Maamo. Ayun, sapol. Ayos. Halos magagandang klaseng isda ang napapana natin. Kupapa, nasaan ka na? Magpakita ka na kahit isa lang. Hoy, kulambutan. Good size na ito. Yari ka. Ayun, gitik. Malaki ito dun sa una nating napana. Thank you ulit, Lord. At nadagdagan pa ang kulambutan. At ito may solid pa. Ayun, sapol. Kilaw ang masarap dito. Hanap ulit tayo. May anino. Naglalangoy. At ito balatan. Ibang klase ang anino ng balatan. Naglalangoy. Maliit pa. Huwag muna natin kunin. Oops! Pugita! Malaki! At ito, may pugita pa. Malaki rin. Swerte tayo ngayon. Tawagin ko yung pinsan ko at tatlo ang talim ng pana nun. Sa kanya ko ipapana. Andito na. Ayun! Nagitik! Hindi nakaligtas sa tatlong talim ang pana. Namuti agad. Ito namang isa. Pinapalabas niya. Pinasiguro ng isa kong kasamahan. Patay na yan. Matagal lumabas.
Wala siguro itong kiliti. Dito guys, napansin ko, yung pugita maputi na. Tinamaan pala yung gitikan sa pagkikiliti. Ayun, namuti na sa parteng loob. Kaya pala hindi na nalabas. At masama na lagay sa loob. Ayos at magagandang huli natin. Sigurado jackpot kami nito. Hindi nalabas at yung ibang galamay nakasuot sa mga butas. Hindi nasama palabas. Patay na kasi. Hindi nasama at yung ibang galamay nakasuot pa sa butas. Ayun, nadala rin. Hindi ito mababa ng tatlong kilo. Thank you Lord. At nakatatlo ng pugita. Sana maka kita pa. Patay na. Ito pala ang bahura na karamihan nakatira mga pugita. Dandahan lang tayo at baka meron pa. Hoy, pugita uli. Aba, inuulan tayo ng swerte. Tinatanggal ko yung mga nakaharang na bato para madali ang paglabas. Ayan, palabas agad. Malaki rin. Halos pareho lang sila ng laki. Hindi ka tatagal dyan sa pana ng pinsan ko. Tatlo ang talim niyan. Mailagan mo man yung isa, may dalawa pa. Yun lang, pasuot na. Mahihirapan ito ang pinsan ko. Buti at nahila pa palabas. Ayun, manok. Nakatakas pa. Buti at maamo. Ayun, manok uli. Ay, hamal na manok na naman na ito at andun pa. Nag-extra na naman sa video. Patay na.
Ayun, sunod-sunod na. Isdang kurisan. Ayun, sapol. Sunod-sunod ng mga tilaok. Sana makapugita pa. Dandahan lang tayo. Oops, kanuping. Yari ka. Ayun, sapol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. At maraming salamat rin sa bahurang ito. Maganda at nakahuli rin yung mga pinsan ko. Jackpot ang isang dive. At may mga kulambutan din silang napana. At ang mga isda, magandang klase din. Maganda ang bahurang ito. May mga pugitang nakatira. Buti pa sila nakapana ng surahan. Ako hindi. Baliwala man. At ang huli namin, iisa lang. Huli ng isa, huli ng lahat. At pagkalagay nito sa mga kahon, nag-isang dive pa kami. Kaya hanggang dito na lang muna ang una nating dive. Dito lang din kami nag-dive sa bahurang ito. Malaking bahura ito.